Hello, maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong gabi sa inyo ha mga boss. Mag-advance og upload ko karon para ugma no. Regalo ni mga boss ha, advance regalo ugma pohon. Regalo og special kombinasyon ug pabonus niya ato ang ihatag karong gabi una mga boss, i-upload. Ah, para ni ugma ugma pohon ha. August thirteen, twenty twenty-four. And then all draw to mga boss ha, atong re-, advance regalo karon og special kombinasyon og pabonus. Sa mga ganahan lang mo sabay sa ato ang ihatag na advance regalo karon og special pabonus og, ah, special kombinasyon, ah, sabay lang ninyo mga boss. Okay, before ta mag-start mga boss, palihog ko like and then share, tapos subscribe din sa ating YouTube channel sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay, sa mga ganahan lang mo sabay og sa mga mahilig ani nga dula nga swertres three D National, ah, adlaw-adlaw ta nagahatag og mga guide no, mga guide and tips and mga probable combination diri sa tuang YouTube channel BOSSREN three D Vlog. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang ihatag na advance regalo ugma pohon. Okay mga boss, start na ta, di naton lang ngayon aron mahuman dayon ta. Okay? Ah, paminaw na mo dira mga boss ha. Okay, wa pa may resulta karong nine P M pero ako na nag-advance mga boss sa ato ang special regalo. I-advance na na ako naghatag sa inyo ha. Ugma pohon ni mga boss ha, August thirteen, twenty twenty-four. All draws ni mga boss ato ang regalo ha. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atong regalo ugma pohon. Okay, atong nga regalo. Okay. Ang atong regalo karon mga boss, um, two eight zero. two eight zero ato ang regalo karong adlaw, ah, karong gabi na mga boss, para ugma po ni ha mga boss ha. Ugma pohon, advance lang ni mga boss akong gihatag sa inyo karon ha, para ugma ni pohon. Ang shadow ani mga boss kay seven three five. Nigawas naman yung seven three five mga boss, pero respetari lang ninyo ang seven three five mga boss ha. Basin mo respect ni siyang seven three five ugma pohon. Okay? Ah, ato aning lubagon mga boss ha. Ato aning lubagon, himo nato ni eight two one. Okay? Muna atong regalo mga boss. Respetari na ninyo ugma pohon mga boss ha. Okay mga boss, ato ang regalo advance ugma pohon, respetari ninyo mga boss. Ay mo kumpiyansa ni mga boss ha, ugma pohon. Okay, next na tayo mga boss, ang atoa ng special kombinasyon ang atong ihatag karon. Sabay lang mo ugma pohon sa mga ganahan mo sabay ha. O, pero kung aduna mo yung mga special kombinasyon ra mga boss o guide mo na o kung namin mga tinaguan na sarili ninyo, mo alay siguraduhan mga boss sagpatad ang inyong mga kombinasyon ha. Okay?
Okay mga boss, ito ato ang special combination para ugma po ha. five eight two. five eight two mga boss atong special uh, kombinasyon ugma pohon mga boss ha. Ang shadow ani niyo mga boss kay zero three seven ha. zero three seven ang iyang shadow ana mga boss, okay? Respetarin ninyo ang zero three seven mga boss ha, respetarin na ninyo. Ato ni lubagon mga boss ha. Ang lubag ani niya kay two two three five, okay? two three five ang iyang lubag ana mga boss ha. Okay? Respetari lang ninyo mga boss ugma po ng kining atuang special kombinasyon para ugma. Mga boss ha, ay nyo kalipa, ay magpalipat. Kung, uh, respetari ninyo mga boss, bisag piso-piso lang okay na na mga boss. Or kung namoy, namoy budget, uh, pwede na ninyo ang rambulan og targetan mga boss, okay? And then next natin mga boss, ang pabonus na. Uh, mahuman ta, no? Ang atong pabonus, mao ni atong pabonus karon. Uh, para ugma ni para ugma ni mga boss ha. Atong pabonus, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss ha, ato ang uh, advance na regalo. Okay mo ni mga boss ha, four six seven, okay? four six seven mga boss ang iyang shadow ani mga boss, ah uh, nine one two. nine one two iyang shadow ani mga boss ha, nine one two, respetarin ninyo. Pero kung tuwarong ganin siya ni Lolo mga boss, mahimo na siyang nine four, ah, nine four seven ha. Mahimo ng nine four seven mga boss. Ah, basi ganahan mo sa nine four seven, respetari lang po ninyo mga boss, okay? Ha? Okay muna mga boss ang atuang advance pabonus og special kombinasyon og advance regalo ugma pohon sa bulan sa August thirteen, twenty twenty-four. Okay mga boss, mura na to ang pahangon karong adlaw ah. O patakay balo kung unsay unsay resulta karong gabi una sa nine P M draw. Ah, basta naghatag na kog advance sa inyo ha mga boss. Ah, kamo nay bahala kung inyo ning sabayan o dili ba. Ah, pwede ra man ninyo tutukan ng tawon tan-awon ang atoang advance pa bonus. Okay, nasa nasa nara na sa inyo ha mga boss kung inyo ni sabayan ha. Pero kung namin mga sarili mga boss na kombinasyon, mao ray siguro duha inyong mga kombinasyon dira. Okay mga boss, uh, pag-target ang rumble mo ugma pohon ani ato ang advance na regalo og pabonus. Okay mga boss, may exit na ko og daghang salamat sa mga uh, solid na nagsuporta sa atuang YouTube channel na Bossren three D Vlog og sa mga always na nag-like, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Okay? Okay mga boss, may exit na ko o God bless o good luck po ug mapuhon sa atuang mga guide kombinasyon no. Og naot na makachamba ta og mapuhon og karon gab gabi una. Okay mga boss, may exit na ko. Daghang salamat po ulit sa inyo ha. Maraming maraming salamat po. Okay, thank you. Bye bye po.